Ika-isandaan at apatnapu't pitong Kabanata. Purihin ninyo ang Panginoon, sapagkat mabuting umawit ng mga pagpuri sa ating Diyos, sapagkat maligaya at ang pagpuri ay nakalulugod. Itinatayo ng Panginoon ang Jerusalem, kanyang pinipisan ang mga natapon na Israel. Kanyang pinagagaling ang mga may bagbag na puso, at tinatalian niya ang kanilang mga sugat. Kanyang sinasaysay ang bilang ng mga bituin. Siya ang nagbibigay sa kanila ng lahat nilang pangalan. Dakila ang ating Panginoon at makapangyarihan sa kapangyarihan. Ang kanyang unawa ay walang hanggan. Inaalalayan ng Panginoon ang maamo, kanyang inilulugmok sa lupa ang masama. Magsiawit kayo sa Panginoon ng pagpapasalamat, magsiawit kayo sa alpa ng mga pagpuri sa ating Diyos, na nagtatakip sa mga langit ng mga alapaap, na siyang naghahanda ng ulan sa lupa, na nagpapatubo ng damo sa mga bundok. Siya'y nagbibigay sa hayop ng kanyang pagkain at sa mga inakay na uwak na nagsisidaing. Siya'y hindi nalulugod sa lakas ng kabayo, siya'y hindi nasasayahan sa mga paa ng tao. Ang Panginoon ay naliligaya sa kanila na nangatatakot sa Kanya, sa nagsisiasa sa Kanyang kagandahang loob. Purihin mo ang Panginoon, O Jerusalem, purihin mo ang iyong Diyos, O Sion, sapagkat Kanyang pinatibay ang mga halang ng iyong mga pintuang bayan. Kanyang pinagpala ang iyong mga anak sa loob mo. Siya'y gumagawa ng kapayapaan sa iyong mga hangganan. Kanyang binubusog ka ng pinakamainam na trigo. Kanyang sinusugo ang kanyang utos sa lupa. Ang kanyang salita ay tumatakbong maliksi. Siya'y nagbibigay ng niyebe na parang balahibo ng tupa. Siya'y nagkakalat ng eskarsya na parang abo. Kanyang inihahagis na parang putol na maliit ang kanyang yelo. Sinong makatatagal sa harap ng lamig niyaon? Kanyang pinahahatdan ng salita at tinutunaw. Kanyang pinahihihip ang kanyang hangin, at ang tubig ay pinaagos. Kanyang ipinabatid ang kanyang salita sa Jacob, ang kanyang mga palatuntunan at mga kahatulan sa Israel. Siya'y hindi gumawa ng gayon sa alinmang bansa, at tungkol sa kanyang mga kahatulan, hindi nila nalaman. Purihin ninyo ang Panginoon.